Kay Jesus ka pa rin ba umaasa o sa mga makamundong bagay? Nagdududa ka pa rin ba sa timing ng Diyos? Na-appreciate mo pa ba ang kanyang mga biyaya sa'yo? Sa tingin mo, maliligtas ka pa rin o tuluyan ng mahuhulog sa kasalanan? At para sa huling tanong, gusto mo pa rin bang mapabilang sa pamilya ng Diyos? Ang Pasko ay hindi lamang isang selebrasyon ng kapanganakan ni Hesus, kundi isa ring malalim na paalala ng katuparan ng mga pangako ng Diyos at ng kanyang dakilang plano ng kaligtasan. Ngayong araw, ika-17 ng Disyembre, tayo ay magbalik tanaw sa talaang kanan o henealohiya ni Hesus, kung saan natuklasan natin ang kahanga-hangang kasaysayan ng kanyang katapatan, tiyempo at biyaya. Ang bawat pangalan, kwento at yugto ay nagpapakita ng mas malawak na layunin ng Diyos na anyayahan ang lahat na maging bahagi ng kanyang pamilya. Sa ating pagninilay ngayong darating na Pasko, naway mapalalim ang ating pag-unawa at pasasalamat sa kahulugan ng kapanganakan ni Kristo at ang kanyang walang hanggang pagmamahal para sa sangkatauhan. Kaya ngayon, hayaan niyo po akong magbigay ng 5 puntos para sa ating pagninilay bilang paghahanda sa pagsapit ng Kapaskuhan. Ang una ay ang pag-asa sa pangako ng Diyos. Ang henealohiya ay paalala ng katapatan ng Diyos sa kanyang mga pangako kina Abraham at David. Sa panahon ng Pasko, tayo'y inaanyayahang magtiwala sa katuparan ng kanyang mga pangako sa ating buhay. Ang pangalawa naman ay ang angkop na panahon ng Diyos. Ang tatlong pangkat ng tig-14 na salinlahi ay nagpapakita ng perpektong tiyempo ng Diyos. Sa bawat yugto ng ating buhay, ang Pasko ay paalala na may tamang panahon para sa lahat ng bagay ayon sa plano niya. Ang pangatlo naman ay ang saklaw ng biyaya ng Diyos. Ang pagsasama ng mga makasalanan tulad nila Tamar, Rahab at Bathsheba ay nagpapakita na ang biyaya ng Diyos ay para sa lahat, anuman ang ating pinanggalingan o nakaraan. Tanggap niya tayo kahit sino pa man tayo. Ang pang-apat ay ang katuparan ng kaligtasan. Si Jesus ang tugon sa pangakong Mesiyas na magdadala ng kaligtasan sa buong sangkatauhan. Ang Pasko ay paggunita sa katuparan ng dakilang plano ng Diyos para sa ating kaligtasan.
Ang panglima naman at huli ay ang oportunidad na mapabilang sa pamilya ng Diyos. Sa pamamagitan ni Jesus, lahat tayo ay inaanyayahang maging bahagi ng pamilya ng Diyos. Ang Pasko ay paanyaya sa atin na buksan ang ating puso sa pag-ibig ng Diyos at tumugon sa kanyang panawagan na tayo'y maging banal at bumalik sa kanyang piling. Kung titingnan niyo po ang mga unang letra ng 5 puntos na aking ibinigay, mabubuo nito ang salitang Pasko. P ay para sa pag-asa, A sa angkop na panahon, S para sa saklaw ng biyaya, K para sa katuparan, at O para sa oportunidad na makasama sa pamilya ng Diyos. Kaya sa paparating na Pasko, alalahanin natin na kapiling natin ang Diyos at mahal niya tayo. Kahit ano pa man ang ating nakaraan, tanggap niya tayo basta naroon ang hangarin at naisin nating bumalik sa kanyang piling, magsisi sa ating mga nagawang kasalanan at tumugon sa paanyayang magbalik loob sa Kanya. Ang lahat ay may perfect timing, kaya huwag kang mag-alala kapatid, ang Diyos ang bahala sa iyo.